Sige, dadalhin ko mamaya yung watch.
Mabilis lang pong gawin yan. Hindi po tatagal ng 15 minutes.
Good. I'll be there. Bye. I'm sure Bernard's gonna love my surprise.
I know masama pa rin loob mo sa amin.
Actually, masaya. Galit lang naman ako sa'yo, Jessie, dahil kinakampihan mo si Angela.
Ang kinakampihan ko yung nasa tama, Chloe. Kung nagkataon na nagkapalit kayo ng pwesto ni Angela, I would be on your side.
Ano bang pwede kong gawin para magkaayos tayo?
What for? I'm okay now. Wala na namang reason kung bakit kailangan pa natin magkaayos, diba?
Magkaibigan tayo. Chloe, importante ka sa akin. Lalong tumatagal to, baka lalong mawala yung friendship natin. High school pa lang magkakilala na tayo. Sa lahat ng events ng buhay natin, sinusuportahan natin yung isa't isa. Chloe, ayoko namang mawala yun.
Pumayag ka na, Chloe, para naman maging okay na tayo magkakaibigan.
Bes, namimiss na kita. Gusto ko pa rin maging parte ng buhay mo.
Baka may makakita pa sa atin.
So what? As if naman hindi pa nila tayo nakikita na umaalis ng sabay.
Chloe, dati okay lang yun. Kasi trabaho. Pero ngayon hindi na pwede yun.
Why?
Chloe, because nagigilty ako sa ginawa natin. Ikaw ba hindi?
Actually, ayoko naman talaga mawala kayo sa buhay ko eh. Kayo nila Jessie, Gretchen. You're like family to me. Pero na-hurt lang talaga ako nung hindi niyo ako kayang suportahan.
Babawi ako sa'yo. Di ba sabi mo may bago ka na? Yung nakilala mo sa Boracay? Basta mamahalin ka niya, susuportahan kita.
Talaga ba? Because I would really love to see that.
Sa'yo naman nito.